Welcome mga tropa, nandito tayo sa RJG Billiard Hall and Gaming Hub dito sa Cabanatuan. So celebrating Halloween. <laughs> May nakalagay dito, huwag tularan, di nagbabayad ng mesa. Mortal Kombat, yung childhood arcade game. Dito lang yan sa RJG Cabanatuan. Loading natin. Mortal Kombat. Tuloy yung kabisado ko laro sa ano eh, Sega. May Sega rin tayo dati eh. Ito yung mga pinakaunang laro. Ito yung mas kabisado kaya na. Merong Fatality tsaka Brutality. Mortal Kombat 3. Ayan. Try natin. Ayan. Ba't ayaw? Ito. Ba't ayaw? Ba't ayaw? Ayan. Arcade 1 Up. Mortal Kombat. Dito lang yan sa RJG Cabanatuan. Midway presents Mortal Kombat 3. Lagi naman si Liu Kang tsaka si Sindel yung <laughs> ginagamit ko. Kasi madali yung ano nila eh. Yung power. Ayan na si Liu Kang. Okay. Ay, nanalo pa yung kalaban. Ay, na-uppercut. Mukhang ipapahiya ako ni Jade ah. Ay, putay na. Yun, Ay! Ay! Matatalo na. Ay, ala na, natalo na tayo. Talo tayo ng computer.